Anong ganap sa mundo ng showbiz? Hindi pa man umaamin si Bea Alonzo tungkol sa totoong estado ng relasyon nila ng Pinoy-British na si Michael Needham, usap-usapan na agad na hiwalay na umano ang dalawa. Ang mas nakakagulat, ayon sa isang episode ng Showbiz Updates noong ikalabimpito ng Setyembre, ay iniuugnay ngayon si Michael kay Miss Universe twenty eighteen Catriona Gray. Si Showbiz Insider Ogie Diaz ang nagbunyag ng balitang ito.
Di ba si Catriona Gray at si Sam Milby wala na?
Oo.
Ah, naudlot yung kanilang ah, ah, kasal, although engaged sila, no?
Mm.
Pero eh, ang nakakaloka ngayon, split na ba si Bea Alonzo at si Michael Needham?
Yes. Ha? Umamin ba sila na sila?
Eh, ayun nga, hindi ba tinatanong lagi natin dito?
Oo.
Oo. May nagsasabi sa amin sila na si Bea at si Michael Needham.
Oo.
Tapos, eh, syempre, iniintay natin si Bea.
Ikinwento rin niya na may nagsasabi na sila na ni Bea at Michael umano. Ngunit hindi pa man umaamin sina Bea at Michael sa tunay na estado ng kanilang relasyon, isang intriguing na usapin ang nagbubukas, ang di umano'y pagkakalink ni Michael kay Catriona. Sa isang post sa forum ng social network na Reddit, ibinunyag na kasalukuyang dinidate umano ni Michael si Catriona Gray. Mukha raw parehong imbitado sina Michael at Catriona sa kasal nina Sandra Lemonon at Sol Mercado, at ilang araw matapos ang kasalan, namataan di umano ang dalawa na magkasama sa London. Ayon pa sa mga spekulasyon, bumalik umano si Catriona sa London para sa isang event, at dito raw sila muling nagkita ni Michael. Sa kabila ng mga kumakalat na balita, nilinaw ni Ogie na wala siyang kinukumpirma tungkol sa anumang detalye sa pagitan nina Catriona at Michael, gayon din sa relasyon nina Bea at Michael. Matatanda ang unang iniuugnay si Michael kay Bea noong Agosto sa isa pang episode ng Showbiz Updates, subalit tulad ngayon, parehong tahimik pa rin ang kampo nina Bea, Michael, at Catriona tungkol sa mga isyong ito. Habang patuloy ang mga haka-haka, wala pang anumang opisyal na pahayag mula sa tatlo tungkol sa tunay na estado ng kanilang mga relasyon.